Welcome to Stellar News E O.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Hiwalay na si David Licauco, thirty, sa kanyang misteryosong kasintahan. Lumutang ang balitang ito matapos kumpirmahin na hiwalay na rin sina Barbie Forteza, twenty-seven, at ang longtime boyfriend niyang si Jak Roberto, thirty-one. Nagsimula ang mga espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon ni David nang magbahagi si Joy Marcelo, first Vice President ng Sparkle, G M A Artist Center, ng Instagram story noong Disyembre two thousand twenty-four. Ipinakita sa post ang larawan nina David at Nikki Co na may caption na, "Mga single ngayong Pasko! A David Licauco, a Nikki Co." Agad na pinag-usapan at nirepost ng mga fans ang naturang I G story, na tinukoy bilang malinaw na palatandaan na single na si David. Dahil dito, nabuhay ang pag-asa ng mga tagahanga ng tambalang BarDa, ang love team nina Barbie Forteza at David Licauco. Noong Hunyo twenty-five, twenty twenty-four, inamin ni David sa kanyang guest appearance sa Fast Talk with Boy Abunda na taken siya. Ngunit hindi niya pinangalanan kung sino ang kanyang girlfriend at walang anumang larawan o post tungkol dito sa kanyang social media. Sa Instagram carousel post ni David noong Enero one, twenty twenty-five, na nagbubuod ng mga highlight ng kanyang twenty twenty-four, wala ni isang larawan ng kanyang dating kasintahan. Sa halip, makikita sa post ang mga larawan niya kasama ang mga co-stars sa seryeng Pulang Araw, kabilang sina Barbie Forteza, Alden Richards at Sanya Lopez. Kinabukasan, Enero two, nagmukhang chill lamang si David batay sa kanyang ipinost na larawan ng isang bote ng alak na nasa ibabaw ng mesa malapit sa bintana ng isang high-rise condo unit. Habang sinusulat ang artikulong ito, wala pang opisyal na pahayag si David tungkol sa kanilang paghihiwalay. Matagal nang kinikilig ang mga fans sa chemistry nina David at Barbie, lalo na sa kanilang tambalan on at off-screen. Bagamat may sari-sarili silang karelasyon noon, umusbong ang interes ng publiko sa kanilang tambalan sa pelikulang That Kind of Love noong Hunyo two thousand twenty-four.
Sa isang panayam noong Hulyo two, twenty twenty-four sa Pep Live, ipinahayag ni Barbie ang kanyang dedikasyon sa relasyon nila ni Jak Roberto, bagamat hindi niya binanggit ang pangalan nito. Nang tanungin kung anong klase ng pag-ibig ang hinahanap niya, sinabi ni Barbie, "I am not looking anymore. I just want what I have now to last." Samantala, sinabi ni David na hinahanap niya ang stability at isang taong makakaunawa sa kanyang abalang lifestyle. "At this point in my life, I am looking for stability and someone who understands my life because it's not easy that I am doing so many things. And of course, someone caring," ani David. Gayunpaman, noong Enero two, twenty twenty-five, inanunsyo ni Barbie na hiwalay na sila ni Jak Roberto matapos ang pitong taon at pitong buwang pagsasama. Sa kanyang emosyonal na Instagram post, inilarawan niya ang kanilang paghihiwalay bilang isang beautiful goodbye. Nagbahagi si Barbie ng throwback photo kung saan magkahawak kamay sila ni Jak habang nagka-coffee date noong bago pa lamang silang magkasintahan. Pinuri ni Barbie si Jak sa pagmamahal na ibinigay nito sa kanya at tinanggap na may mga magandang bagay na kailangang magtapos. Sa kanyang post, sinabi ni Barbie, "Beautiful goodbye, Jak Roberto. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest." Hindi sinabi ni Barbie ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Bago ang anunsyo, naging usap-usapan na rin ang estado ng kanilang relasyon dahil sa mga napansin ng fans na mga senyales ng problema. Hanggang ngayon, hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag si Jak Roberto tungkol sa kanilang breakup. Samantala, patuloy na pinag-uusapan ang pagiging single ni David Licauco at ang posibilidad na maging sila ni Barbie sa totoong buhay. Sabik ang mga tagahanga na malaman kung ano ang naghihintay sa dalawa sa taong twenty twenty-five.
This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.